Ayun guys. Ha, halos thirty minutes din tayo naglakad at ngayon andito na yung kaingin nila. Yung sinasabi nilang bukid guys. Dito nanggagaling yung mga kopra na ah, sabi ko nga kanina, kanina sa una kong video na pangunahing pinagkukunan ng mga tao dito sa Romblon. Kung napapansin nyo guys, eto na yung kubo nila. Ayun. Ang ganda guys. Sobrang ganda. Sulit. Woohoo! Sulit yung pag-akyat. Ayun. Oh, ito guys. Ito yung tinatawag nilang ano, mga ah kopra. Ayun. Pero ano na lang siya, mga balat na lang. Mga balat na lang sila guys. So ayun. So malawak guys yung ano ah, bukid nila. At the same time, marami din silang mga alaga. Tulad nga nito, mga manok guys. Panabong yata din to, panabong. Mga panabong siya. At may mga kambing din. Tingnan natin guys. Ayun. Oop, huli kayo. Ayun. So gala lang yung mga kambing guys. Marami, ma- ma- madali silang mag ano, magparami kasi nga hindi sila nakatali. So malulusog sila guys. Kung napapansin nyo guys, may mga santol. Ito santol guys oh. Pero wala pa siyang bunga. May mga puno rin ng ah, saging. Saging siya. May mga saging din. Guys, yung makikita nyo, mga malalaking bato. So, pero medyo mahirap yung pag-develop ng lupa. Kasi nga may mga bato siya. Pero pag inuunti-unti kaya, kaya kinakaya nila. Ayun. So malayo pa tayo guys. Lipat kami ng ano, destination. Lipat kami ng lugar. Sige, bye-bye.